Proud na ibinahagi ng aktres na si Andrea Brillantes ang larawan niya kasama ang miyembro ng Rivermaya na si Rico Blanco sa reunion concert ng banda sa SMDC Festival Grounds sa Parañaque City noong February 17, 2024. Dumating ang mga fans at celebrities sa nasabing venue para saksihan ang pambihirang kaganapang ito. Isa sa mga celebrity na dumalo sa nasabing concert ay si Andrea Brillantes. Ibinunyag ni Andrea na isa siyang malaking tagahanga ng Rivermaya, partikular na si Rico Blanco. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Andrea ng blur na larawan kasama si Rico na may sumusunod na caption, "Fangirl moment. Kahit blurred okay huhu OMG." Nag-react ang mga netizens sa nasabing post sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga sumusunod na komento, "Maris, kabahan ka na. Baka naman sharing is caring. Hindi niya papatulan yan. Rico Blanco knows, Maris is a fine lady, simple and kind. Baka naman pati yan agawin mo pa kay Maris, hahaha. Kinabahan ako para kay Maris." Samantala, supportive girlfriend naman si Maris Racal sa reunion concert ng Rivermaya kung saan kabilang ang boyfriend niyang si Rico Blanco. Sa Instagram post ni Maris noong February 18, ibinahagi niya ang mga kuhang larawan at video sa nasabing concert. "Rivermaya, the reunion was fire. What an experience. Witnessed great chemistry on stage." Saad ni Maris sa caption ng kanyang post.